Tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay ng tulong ng gobyerno sa ating mga kababayan. Nasa Tawi-Tawi ang mga ahensya ng gobyerno para sa gagawing Bagong Pilipinas Serbisyo Fair simula ngayong araw. May report ang ating kasamang si Noel Talacay.
Tiniyak ng provincial government ng Tawi-Tawi na magiging maayos ang gagawing Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ngayong araw hanggang bukas. Naibigay naman lahat daw ng Tawi-Tawi Provincial Government ang lahat na pangangailangan para sa BPFS, mula logistic hanggang sa mga pagkain at tubig.
Naghanda din po ang ating local government at opisina ni Kong Sali ng provisions of water and food para hindi magutom at ma-address yung uhaw.
May pakiusap din siya sa mga residente na may mga sasakyan dahil maaring bumigat ang daloy ng trapiko habang isinasagawa ang nasabing event.
Kaya sa mga nagdadala ng sasakyan, kung kaya namang lakarin, maglakad na lang po tayo.
Payo naman ni Governor Ismael Sali sa mga taga-Tawi-Tawi na kukuha ng kanilang benepisyo, magbaon ng maraming pasensya at huwag magmadali.
Patient lang. Sasabihin ako sa mga ano natin na dapat paghintay lang kasi ang problema natin ngayon masyadong mainit eh. So bali na prepare na tayo ng tubig at saka pagkain kasi.
Ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay flagship program ni Pangulong Ferdinand Marcos. Layunin nitong ilapit mismo ang serbisyo sa publiko, gayon din ang pinansyal at pangkabuhayan. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.